Magandang araw, mga bata! Bago tayo magsimula sa ating aralin, nais ko munang ipakilala ang aking sarili sa inyong harapan. Ako nga pala si Binibining Trisha May P. Cardenas at ako ang inyong magiging guro ngayong araw. Ngunit bago tayo magsimula, inaanyayahan ko ang lahat na iyuko ang inyong mga ulo, ipikit ang inyong mga mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon sa ating munting dalangin. Maraming salamat sa inyong kooperasyon. Magandang buhay, mga bata! Kumusta naman kayo ngayong araw? Mabuti kung ganoon. Ako ay nasisiyahan na kayo ay mabuti ngayong araw. Myra, maaari ko bang malaman kung may lumiban sa ating klase? Magaling! Dahil dyan, tayo ngayon ay magbabalik-aral. Sino naman ang nakakaalala ng ating pinag-usapan noong nakaraang araw? Magaling! Ngayon naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng isang pautos at pakiusap na pangungusap? Wow! Mahusay, mga bata! Dumako naman tayo ngayon sa ating inihandang munting laro na kung tatawagin ay Hulaan Mo Ako. Ang inyong gagawin ay huhulaan niyo lamang kung ano ang ipinapahiwatig ng mga larawan. Magtaas ng inyong mga kamay kung kayo ay may mga kasagutan. Handa na po ba kayong lahat? Unang litrato. Sa unang larawan, ano ang inyong mga nakikita? Wow! Magaling! Isa ito, fireworks o paputok. Pangalawang larawan. Wow! Mahusay! Isa itong kaarawan o birthday party. Ang gagaling nyo naman! Lahat ng inyong mga kasagutan ay tama. Kaya naman, bigyan natin ang isa't isa ng what a nice, ang galing clap. Ganito lamang iyon. Tatlong palakpak, tatlong padyak, at sabihin ang what a nice, ang galing clap. Okay, so gawin na natin. 1, 2, 3, 1, 2, 3. What a nice, ang galing clap. Batay sa mga litratong ipinakita ko kanina, ano naman ang inyong kadalasang na magiging reaksyon kapag kayo ay nakakita ng isang paputok o nakatanggap ng isang cake sa inyong kaarawan? Mahusay! Katulad ng inyong mga nasabi, ano naman ang kadalasang inyong nasasabi kapag kayo ay natakot, masaya, o nagulat? Mahuhusay! Lahat ng inyong mga nasabi ay may kinalaman sa ating tatalakayin ngayong araw. Meron ba kayong idea kung ano ang mga ito? Ito ay ang mga padamdam na pangungusap. May mga idea ba kayo kung ano ang isang padamdam na pangungusap?
Kung ganoon, maaari ba ninyong basahin ang ating maikling kwento na pinamagatang Si Lito at ang Nawawalang Laruan? Basahin ng sabay-sabay, mga bata.
Si Lito at ang Nawawalang Laruan. Isang araw, masayang naglalaro si Lito sa bakuran ng kanilang bahay. "Aba, ang saya-saya ko ngayon!" sigaw niya habang pinapaikot ang kanyang paboritong laruan na kotse-kotsehan. Ngunit bigla siyang natigilan. "Naku, nasaan ang laruan ko?" gulat na sabi ni Lito. "Ay, andoon pala sa ilalim ng upuan." Tuwang-tuwa niyang sigaw. Niyakap niya ang kanyang laruan. "Yehey! Nahanap ko rin!" masayang sabi ni Lito bago ito pumasok sa kanilang loob ng bahay. Hinagilap niya ito sa damuhan, sa ilalim ng mesa at kahit sa paso ng halaman.
Magaling! Naintindihan niyo ba ang ating maikling kwento, mga bata? Magaling! Maaari niyo bang sabihin sa akin kung sino ang bida sa ating kwento? Mahusay! Ano ang nangyari sa laruan ni Lito? Maaari niyo bang sabihin sa akin kung ano ang naging reaksyon ni Lito nang mawala ang kanyang laruan? Ano ang kanyang sinabi? Ano naman ang kanyang nasabi nang mahanap niya na ang kanyang laruan? Magaling! Huling katanungan. Ano naman ang inyong napansin sa mga pahayag na nabanggit ni Lito sa ating kwento? Magaling! Dahil dyan, bigyan natin ang bawat isa ng isang "What a nice, ang galing" clap. Batay sa ating kwento, may idea na ba kayo kung ano ang ating pag-aaralan ngayong araw? Magaling! Ang tawag sa isang pangungusap na ginagamitan ng isang emosyon ay padamdam na pangungusap. Ngunit bago tayo dumako kung ano ang isang padamdam na pangungusap, ituturo ko muna sa inyo kung ano ang isang payak na pangungusap. Ang payak na pangungusap ay isang uri ng pangungusap na may iisang diwa o kaisipan lamang. Ito ay binubuo ng isang simuno at isang panaguri. Ang simuno ay ang paksa ng pangungusap o ang pinag-uusapan, habang ang panaguri ay ang nagsasabi tungkol sa simuno. Dito natin malalaman kung ano ang ginagawa, katangian o kalagayan ng simuno. Nakukuha ba, mga bata? Mahusay! Isang halimbawa ng isang payak na pangungusap ay, si Ana ay kumakain. Sa pangungusap, si Ana ang simuno at kumakain ang panaguri. Ngayon naman, dumako na tayo sa iba't ibang uri ng pangungusap at isa na rito ang padamdam na pangungusap. May idea ba kayo kung ano ang mga ito, mga bata?
Magaling! Ang mga padamdam na pangungusap ay isang uri ng pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin o emosyon tulad ng galak, lungkot, gulat, inis, takot at iba pa. Maaaring buo ang diwa ng isang padamdam na pangungusap o isang salita lamang. Ang mga sinabi ninyo kanina na sagot tulad ng wow, hala, at OMG ay isang halimbawa ng mga padamdam na salita. At lagi natin tatandaan na ang isang salitang nagpapahayag ng matinding damdamin o ekspresyon ay laging may bantas na tandang padamdam o exclamation point sa Ingles. Paano naman natin gagamitin ang mga ito sa isang pangungusap? Paano naman natin matutukoy kung ito ay isang padamdam na pangungusap? May idea ba kayo kung paano? Okay lang yan. Ang isang padamdam na pangungusap ay ginagamitan ng bantas na at ito ay tinatawag na tandang padamdam o exclamation point sa Ingles. Tandaan din natin na ang bawat pangungusap ay nagsisimula sa malaking letra, may simuno at panaguri, at panghuli ay nagtatapos sa isang bantas. Gusto niyo ba ng isang halimbawa? Dahil dyan, ito ang unang halimbawa. Naku! Nahulog si Juan sa kanal! Batay sa halimbawa, ano ang napansin ninyo? Magaling! Isa pang halimbawa. Grabe! Ang init ng panahon ngayon! Ano naman ang inyong napagmasdan sa ating pangungusap? Mahuhusay! Muli nating balikan ang ating mga natalakay. Una, ang payak na pangungusap ay isang uri ng pangungusap na may iisang diwa o kaisipan lamang. Binubuo ito ng isang buong sugnay na makapag-iisa. Halimbawa, si Ana ay naglalaro. Pangalawa, simuno at panaguri. Ang simuno ay ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. Habang ang panaguri, ito ang nagsasabi ng tungkol sa simuno o ang nagbibigay ng impormasyon tungkol dito. Halimbawa, sa isang payak na pangungusap na, si Ana ay naglalaro. Si Ana ang simuno. Habang ang panaguri naman ay ang naglalaro. Nakukuha ba, mga bata? Magaling! At panghuli, ang padamdam na pangungusap. Ang padamdam na pangungusap ay isang uri ng pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Ginagamitan ito ng tandang padamdam o exclamation point sa Ingles sa dulo.
Narito naman ang mga halimbawa ng mga damdamin na maaaring gamitin sa pagbuo ng isang padamdam na pangungusap. Maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng mga emosyon batay sa ating larawan? Magaling! Nakukuha ba, mga bata? Kung tunay ninyong naintindihan, maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng isang padamdam na pangungusap? Magagaling! Mahusay! May mga hindi pa ba malinaw sa inyo, mga bata? Ang gagaling naman! Ngayon naman, dumako naman tayo sa aking aktibidad na inihanda para sa inyo. Ang ating klase ay mahahati sa dalawang grupo. Bawat grupo ay pipili ng isang kinatawan na bubunot sa ating mahiwagang kahon na naglalaman ng iba't ibang emosyon at kanila itong iaarte. Huhulaan naman ito ng kanilang mga kagrupo kung anong emosyon ang ipinapakita. Ang grupong may pinakamaraming tamang sagot sa loob ng isang minuto ang siyang mananalo. Ating laro ay tatawagin nating Emosyon Ko, Hulaan Mo. Handa na po ba kayong lahat? Magaling! Tayo na at magsimula.
Disgust. Happy. Crying. Angry. Nervous.
Di ko alam.
Ay, ano yan? Ah, i-back mo.
Di ko alam paano yan.
I-back mo yan. Bunot ka ulit. Crying. Crying. Ah, crying. Tama.
Isa pa.
Mad. Mad.
<laughs> Wala, wala.
Ah, isa pa.
Isa pa. Ano? Diyan.
Disgust. Disgust. Oh, last na.
Okay. Yes.
Happy. Oh, perfect.
Ang panalo sa ating laro ay ang Group 1.
Bigyan natin sila ng what a nice, ang galing clap. Nasiyahan ba kayo sa ating aktibidad? Magaling! Lagi nating tatandaan na ang mga padamdam na pangungusap o salita ay nakasentro sa ating damdamin. Maaari itong binubuo ng isang salita lamang o isang buong pangungusap. Kapag naman tayo ay magsusulat ng padamdam na pangungusap, tandaan natin na ito ay dapat may simuno at panaguri, nagsisimula sa malaking titik, at nagtatapos sa tamang bantas na tinatawag na tandang padamdam o exclamation point sa Ingles. Ngayon naman ay magpapakita ako ng ilang larawan at kayo ay gagawa ng mga padamdam na pangungusap batay dito. Magtaas ng kamay kung handa nang sumagot. May premyo ang lahat ng mga nais sumagot. Handa na ba kayo? Ang unang litrato ay ang galing! Pangalawang litrato. Mahusay! At panghuling litrato. Ang gagaling! Mahusay mga bata! Bigyan ulit natin ang ating mga sarili ng what a nice, ang galing clap. Dahil tapos na ang ating diskusyon, tayo ay magkakaroon ng isang pagsasanay. At ito ay tatawagin nating Padamdam Ko, Padamdam Mo, na kung saan kayo ay susulat ng 5 padamdam na pangungusap at tiyaking wasto ang ayos ng pangungusap, may tamang paggamit ng bantas, malaking titik sa simula, at may simuno at panaguri ang bawat pangungusap. Halimbawa, yikes! May ipis sa silid-aralan! At ito ang ating pamantayan. Ang ating pagsasanay ay inyong gagawin sa isang malinis na papel. Tapos na ba kayo, mga bata? Ang huhusay ng aking mga estudyante. At panghuli, bago tayo maghiwa-hiwalay, kayo ay magkakaroon ng isang takdang aralin na kung tatawagin natin Tamang Bantas, Tamang Damdamin, na kung saan kayo ay gagawa ng isang maikling kwento tungkol sa inyong sarili gamit ang mga padamdam na salita o pangungusap upang maipahayag ninyo ang inyong mga damdamin. At ito ang ating mga pamantayan. Nasiyahan ba kayo ngayong araw, mga bata? Mabuti kung ganoon. At dahil dyan, sabay-sabay nating itaas ang ating mga kamay, iwagayway at sabihin ang bye-bye! Salamat sa pakikinig.